So, welcome Relardz TV. Okay, supposed to be, no, ang atong istoryahan kining mahitungod aning LGBT ba. Daghag nag-ingon, halos 80% nga mga tao nag-ingon nga ang LGBT daw ay walang kaligtasan o walang puwang pagdating ng araw ng paghuhukom. Okay, totoo ba kaya na ang LGBT ay walang kaligtasan? So kung gusto nyong malaman, humana lang ninyo tanaw ning akong video pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, balik tayo sa tanong. Ingon sila nga ang LGBT daw wala daw puwang o kaligtasan sa pagdating ng araw ng paghuhukom. Okay, unsa day ng LGBT? Okay, sin mangutana mo unsa day na sa mga taong wa pa kahibaw, ang LGBT, ang L lesbian o tumboy. Ang G is gay o bakla. So, ang B bisexual, ang T naman is transgender. Mo nang gitawag nga LGBT. Okay, balik tayo sa LGBT, no. Daghan kay kog nadunggan nga ang LGBT daw ay hindi raw maliligtas. Okay, totoo ba kaya? So karon, basahon nako sa Biblia, ang LGBT ba wala ba'y kaluwasan? O karon, balihon nako ang pangutana ha. Katong nag-ingon nga ang LGBT, katong mga tao nga nag-ingon nga ang LGBT walang kaligtasan o puwang sa mundo. Okay, tagai o bigyan ninyo ako ng talata ng Biblia na nagsasabi na ang LGBT ay hindi maliligtas pagdating sa araw ng paghukom. Okay, bigyan niyo ako. Pag may nahatag mo nga verses ng Biblia, okay, saludo ako sa inyo. Kung naamoy nakita nga ang mga bakla bayot dili maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom. Okay, karon Biblia ang akong basahon na. Akong i-prove nga ang mga bakla tumboy na ay kaluwasan. O kumbaga pinangga sila sa Diyos ba? Okay. Ito, basahon nako ang nakasulat diri sa Unang Timoteo sa 2 at 3.
Mauning giingon sa balaan na kasulatan. Diri na nako basahon sa Tagalog version. Sa Unang Timoteo 2, 3 at 4. Ito ang sinabi ng Biblia. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ang sabi ng Diyos sa 3, ito ang mabuti at nakalulugod or nakalipay sa Diyos. Sa 4, mao ni ang giingon sa 4, na ang ibig ay maligtas ang lahat ng tao. Oh, ang sabi ng Diyos, maligtas. Sabi ng Diyos, ibig ng Diyos na maligtas ang lahat ng tao. Okay. Karon, katong nagsasabi o nag-ingon nga ang LGBT raw, dili raw maluwas. Buot ba ninyo ipasabot nga ang LGBT ay dili tao? Ito, sabi ng Biblia. Sabi ng Diyos, ibig ng Diyos na ang lahat ng tao ay maliligtas. So ang LGBT ba o ang bakla o tumboy ba? Dili ba sila tao? Ang Diyos nag-ingon, no? Ibig ng Diyos na maligtas ang tao. Maliwanag na ang LGBT, tao pa rin sila. So, maliwanag na gusto ng Diyos na sila pod maligtas. Hindi sinabi ng Biblia nga ang bakla ug tumboy dili na sila maluwas, kundili gusto ng Diyos sa nga sila maluwas. Okay. So karon, katong nag-ingon sa ako nga dili daw sila maluwas ang mga tumboy o bakla, bigyan niyo ako ng talata para sasagutin natin. Okay, no? So dinhi lang tama na akong video, mga ka-idol. Kung may mga comment kayo, suggestion, question o tanong, i-comment nyo lang sa baba para mabigyan natin ng kasagutan.